Kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo ng buo, nagbabago ang pananaw mo sa mundo. Hindi mo na hahabulin ang mga bagay na dati mong akalay makakapagbigay ng kasiyahan sa'yo, tulad ng atensyon, validation o pag-aproba ng iba. Sa halip, matututo kang magtiwala sa kakayahan mo, sa halaga mo bilang tao at sa mga prinsipyo mo sa buhay. Ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagbuo ng mas matatag na pundasyon para sa sariling kaligayahan at kapayapaan. Kapag mahal mo ang sarili mo, ikaw na ang nagiging standard. Hindi mo na ikukumpara ang sarili mo sa iba dahil alam mong sapat ka, higit pa sa sapat. Hindi madali ang proseso. Darating ang mga araw na kukwestiyonin mo pa rin ang sarili mo. Pero sa bawat hakbang patungo sa sariling pagmamahal, unti-unting mawawala ang pangangailangan mo ng kumpirmasyon mula sa ibang tao. Kasi sa huli, ang pinakamahalagang opinyon ay yung nanggagaling sa'yo. Kaya't simulan mo na. Maging ang sarili mong standard. Mahalin mo ang sarili mo ng totoo, ng walang kondisyon at ng may buong tapang. Dahil sa sandaling gawin mo ito, makikita mo ang halaga mo, hindi sa mata ng iba, kundi sa mismong salamin ng buhay mo.